Hello mga papi. Ayan, good day sa inyo lahat for today's video. Ito yung in-order ko na ano to? Wait, ano? Pampataas tumalon to. Weight, body weight na parang siyang jacket. Pero mura lang to mga papi. Ayan. Matagal na kasi itong nandito eh. Eh, hindi ko nagagamit. Ayan. Bumili na lang ako ng sarili. Para siyang damit. Ayan, para siyang damit. Tapos, nung binili ko siya, may kasama siyang bakal. Ito na yung mga ano niya, plates. Ito mo ito. Basta huwag ka nang kakain ng spaghetti ha.
<laughs>
Bibili na lang kita. Nakailang bote ka ba nun?
Hindi mabilang eh.
Oh, bilang ano kasi libre no.
<laughs>
Ayan. Hindi niya mabilang mga papi. Si JJ yun, yung nag-viral doon sa ano. Nag-viral yun eh no. Ayan. Ah, nag-viral nga yun. Ah, nag-viral yun siya yun. Ano rin, follow mo ako ah. Ito yung plates. Ayan mga papi. So, hindi ko alam kung paano tong yan ano. Ano ba? Susuksok. Hindi, suksukan. Ah, ayun mga papi, ito. Ito yung suksukan niya. Ito.
Okay na.
Dito mo susuksok. Tapos ito yung plate. Mura lang yan. Baba yung bundat. Ay, ang makulit to. Dito mga papi, lalagay susok mo dito. Yan. Yan. Depende yan sa bigat na gusto mo. Kasi wala lang bigat. Ayan. So, naglagay muna ako ng apat dito. Apat. Tapos, dito sa likod, baliktaran niya mga papi. Ano to? Magkano? Nakalimutan ko. Lagi ko nakakalimutan eh. Ano to? Tingnan natin. So, maglalagay din ako. Depende sa inyo. Mura lang naman to mga papi. Itong mga plates na to. Ayan. Kasi, siyempre, para makagat na natin yung spring.
<chuckles>
Ginawa mo na ba yung order ko, Je?
Oh, gagawin pa lang po.
Ah. Hindi pa pala na ano to. Ito kasi, ang tawag dito ay natin na.
Ano to, body vest to yung wala na sa tagal. Sa tagal, napakatagal na nito mga papi. Ngayon ko lang nabuksan kasi magja-jogging ako basketball.
Sunod po ako gamit bike kay Daddy.
Kay daddy.
Hindi ko siya basketball.
Oo.
May bike lang po ako, tapos sunod lang po ako nandito ako kasama sa mga
Gagamitin ko na siya ngayon. Oh, ito mo, ayan, ito. Adjustable wearing, ano, ito siya. 365 to mga papi, ayan. Ano siya. Adjustable weight carrying jacket, sports weight tank, ayan. Ayan siya. Tapos kasama na rin yung plate. Steel plates, ano siya, ito. 200 grams yung isa. Bawat isa nito, 200 grams. Ang presyo naman nito is 42 pesos. Ayan. 42 lang yan mga papi. So, iano natin. Kasi kaya ko na kaya ito. Oo. Ang kagandahan nito, kasi mahirap pa pagka magpagawa ka, ito gawa na. Eh, mura lang naman, di ba? Customized pa. Di ba, Gianno?
Opo.
Okay ba yung ganito?
Opo.
Okay to. Ayan. So, i-ano natin to. Isusuot. Ano, Bricks? Tali mo nga, Bricks. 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 Tali rito, tali mo nga.
De, para saan yan?
Parang bullet ano. <laughs>
Sala pala. Huwag mo na ano.
De, para saan yan?
Pampalakas tumalon.
Look. We.
Oo nga. Oh, ayan mo.
Daddy, try mo ako tatalon ka.
Baliktad ata.
Baliktad ba? Hindi ganyan yan. Wow,
Pag lumakas ka, Tito Pips ha. Huwag mo kami kakalimutan ha.
JJ, ang una si James Yap.
Baliktad pala na eh.
Ayan mga papi, ganyan lang ang pagkalalagay niyan. Bakit mo? Hindi na nga ako nagkakanin.
Pumayat nga po kayo.
Hindi ako nagkakanin. Kinakain ko ito.
Best! <laughs>
Tatalon ka nga, sabi nga.
Kaya pwede ito. Bricks, oy, bricks pwede ito.
Daddy, tumalon ka nga.
So, ayan siya mga papi. Pagka kailangan mo mag-ano, ewan ko lang. Okay ba? Ah.
Opo.
Okay siya. So, sa kailangan natin, susuot na natin ito.
May Jaya Justin. Jaya Justin.
Para di halata, no? Di ba halata?
Hindi ba?
Pwede, no? Yun sinasabi ko kay Jeje. So, ayun mga papi, pagka gusto nyo, ilalagay ko sa ano yung link para maano na kayo, makabili na kayo. Don't forget to subscribe to my channel and don't forget to buy spaghetti in the Jollibee.